Alright, so ito mga kaibigan, no, si Muhammad Waseem. Okay, so kung sino man yung mga nagtatanong, sino ba itong makakalaban ni Donnie Nietes? Alright, o yan, si Silver Boy. So ala, ala oh, binubulungan si Idol Michael Buffer. Aba, ito po mga kaibigan, ito yung uh, laban na uh, kung saan natin nakatrabaho itong si uh, Muhammad Waseem, kung saan nilabanan niya itong si Moruti Mthalane. Alright, yan yung uh, nagpasuko kay Kangkong, ano? Ayan, nililista ni Silver Boys yung uh, kanyang timbang, kino-convert at binubulong kay uh, Idol Michael Buffer. Ayan. At uh, sila po ay undercard niya ng uh, Manny Pacquiao versus uh, Lucas Matthysse. Ayan, maano to eh, si Muhammad Waseem mainit to, mainit lagi maglaro to. Kaya nga lang, sa skill ano, uh, papaboran natin si Donnie Ahas Nietes kasi mas skillful yon kaysa dito kay Muhammad Waseem. Medyo nakukulangan ako dito. Kumbaga, nag-uumapaw yung angas pero sa skill, medyo kulang pa. At dito nga sa laban na yan ay uh, talagang uh, uh, pinulbo siya ni Moruti Mthalane. Ito, natatawa si SilverVoice T V. Oh. Uh, ayan mga kaibigan. Ito, magkakainitan pa to eh. Ayan sila Doctor T. Ayan, shout out Doctor T. Ayan yung mga naka-blue na yan. Yung mga tropa natin from U K, mga kaibigan. Ayan, nagkakainitan na mga kaibigan. So, aawat na din si Sir Sean. Sabi ko, oh, tol, tama na. Ayan. Ayun na nga mga kaibigan, Donnie Ahas Nietes versus Muhammad Waseem. Uh, W, ah, W B O tuloy, I B O Championship mga kaibigan. So, di na natin patatagalin to. Dito po sa laban na ito mga kaibigan, lagi tayong balanse, lagi tayong fair. Dito po sa laban na to, although may edad na si Champ Donnie Ahas Nietes, forty plus yata, pero papaboran ko pa rin siya. Bakit? Kulang sa skill si Muhammad uh, Waseem. Alright? Um, marami pa siyang uh, kailangang improve. Head movement niya, uh, medyo sablay pa. Uh, huling tumalo sa kanya, itong si Sunny Edwards, no? At sa aking palagay, although mas bata Sunny Edwards when it comes to skill, eh mas skillful si Donnie Ahas Nietes. Uh, marami kasing uh, uh, natatago yan sa kanyang arsenal si Champ Donnie Ahas Nietes. And bagamat may edad na si Champ Donnie, I think he will be too much for uh, uh, Muhammad Waseem, ano? So, yan po ay taliwas dun sa uh, sinasabi ng iba, kinikriticize ako, lalo na yan si Bumbum Pau, na kumbaga, nag-agree lang siya nung sinuportahan yung statement ko ni Sir J M Sias at ni, at ni Attorney Ed na delikado nga si Nonito Donaire dito kay Alejandro Santiago Barrios. Si Alejandro Santiago Barrios, eh maatras ito. Ano, hindi kagaya nitong uh, si uh, Waseem, no, na medyo nakukulangan pa ako sa skill eh. Uh, ito pa kasing si uh, Nonito Donaire, although nandiyan pa rin yung left hook niya, uh, pag tumama, eh talagang may kalalagyan ng kalaban. Yun nga lang, eh nataon. Itong kalaban niya si Alejandro Santiago Barrios, eh magaling umatras, magaling kumounter, madulas, mahirap tamaan. Okay, so hindi nyo ito pwedeng ikumpara sa laban na ito ni Donnie Nietes at dito kay Muhammad Waseem.
Bakit? Eh si Waseem talaga, wala, wala siyang tools to beat uh, itong si uh, Donnie Nietes, mga kaibigan. Compare dito kay uh, Alejandro Santiago, eh meron siyang uh, kakayahan para talunin talaga si Nonito Donaire Junior So hindi natin pwedeng ipagkumpara yung dalawang laban na yan. So ito mga kaibigan, bukas na yan. At uh, kung sino pang mga gustong humabol sa talpak. Actually, sa laban na ito, surprisingly, dihado po si Donnie Ahas Nietes. So, the double check ko, ilalagay ko dyan sa comment section. Nasa times two o times three yata ang panalo kapag uh, si Donnie Ahas Nietes ang pinili ninyo. Tapos one point something itong si Muhammad Waseem. So mga kaibigan, yung uh, link ng talpakan ng Donnie Nietes versus Muhammad Waseem, lalagay ko dyan sa comment section. Let's go!